Dili magdula nga kiat kaayo kay ikaw na ra ba kagahapon sa kuan.
Muro pinaingon namo ni mama sa ni papa ha. Sige na ingon ni mama ug papa always.
Careful.
Hmm, ana ra gid na siya. Kung dili gid mag-careful no, lisod kayo ng careful.
Taman mag
Water.
basta na magkiat na gani og grabe na nga kiat dili naman na maka-think sa careful good. Yun ang mga dukduk na.
Pili gihatag ni mama nga balon sa imong gahapon, pili mo gihatag niya.
Kinso.
Unsa imong gibay sa kuan? Bay tawag kuan karon?
Bula-bula mo na akong kaon.
Bula-bula og juice.
Dili na ko ng juice eh.
Hey, hey. Magbay kag bula-bula tag five ra man ang bula-bula, di ba? So five ra imong ihatag.
Kailangan man jud ka ni kay mag-drink man.
Kung gusto kag duha ka bula-bula, ten imong ihatag. Ay alin ka mag-give sa imong kuan classmate. Di kay magbayad kag isa ihatag nimo tanang sukli.
Hatag gid sa classmate mo ko.
Sobra na kay ka generous.
Ha?
Ikaw ba ni Ana Ruth? Kaya ka ni Generous ni Ana Luz?
Julia, Juliana Rose.
Hmm. Ikaw, na na kay classmate nga Juliana Rose.
Kat, kat.
Ikaw siya, ikaw si Generous.
Si Jenny Rose.
Mapagbigay. Buutan ra kayo.
Si, kon ba ya si Si Edsel ba ya kay sige na pangayo sa akong kwarta bisan bisan wala.
Basig ikaw si Ana Rose.
Manang sige pangayo sa imo Beth. Edsel.
Di ko na mo?
Kita ka ni Papa ha, imo na sad kong giaway ha karon. Ingon ka dili ko nimo awayon. Ano ba tanan ko? Wow! Si Sailor Moon, si Diday.
Ah, mani. Kinsir gyapon imong balon na. Ah, budget man ka. Ay na, singkwenta singkwenta. Ay, apil-apil na singkwenta singkwenta.
Pila ang baon ni Diday?
Ah,
fifteen pesos.
fifteen peso.
pili, pili.
Pila na ka bula-bula?
Two.
Oh, duwa. Napa kay singko bilin. Palit kog juice na nay. Oh. Dili nimo. Ang money, ano ano na money nimo? Nay, palit kog palit kog bula-bula na nay be isa singko. Oh, hatag nimo tanan.
Dili hatag tanan. Isa-isa ug hatag.
Kani siya one bula-bula.
Mm.
Two bula-bula.
Asa naman ang pencil ani?
Bola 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 bola. Three bula-bula.
Si bula bula bula.
Ana na siya.
Bula bula bula. Today is Tuesday, guys, and I'm going to school, and my classmate is going to school, school too.
Hindi siya marunong magtagalog. Ay, huwag iwala ang mga kwan ha, pencil ha. Everyday tayo nagbibili ng pencil. Oy, apil papel. Ginoo ko.
So, tapos na kami.
Matapos na kami.
Ba't kung lugyan kay ako
Nauwi na si Diday sa school. Hahatid sa kanyang father.
May kamatis ug kuan.
Ang shoes, anak, please.
Okay, ma.
Di ba? Yan ang ka wholesome.
Tiot naman inyong T L, oy. Big naman kayo ng T L, oy.
Bay nagkanta bagong kuan niya.
Parang ano na, sumisikip na yung sapatos.
Matanda na yung anak ko. Lumalaki na ang anak ko. Wala na akong baby nito.
Big na big kayo ang bibi. Dili na ni Bibi. Dalaga na.
Wala na yung baby ang papa.
Wait lang, kajut lang. Kay mag-perfume ta.
Lablab man. Okay lang, baby. Manjapon ko, ma. Lablab manjapon ko nimo.
Love-love gyapon kaayo, pero big na. Dili pare sa una nga baby kaayo ba?
Pwede ka kapiyang?
Wala.
Si Gugong baya kay magpasungit ag magpasungit siya og magkaon siya og kumanang ligo.
What? Talikod.
Mura siya bata na. Atin ako sa school, guys. Bye, guys.
Bye-bye, nanak.
Bye-bye.
Amping.
Peace.
Be, tanaw na akong bugkos, be. Talikod. Wow! Murag si Sailor Moon. Time check, alas siyete twenty-four. seven thirty kasi yung start ng ano nila. So, sakto lang.
Pagkatapos ng
Kaya sa plaza lang naman. Bye-bye!
Bye.
Dili magkiat og ayo, ha?
Ah.
Okay. Yan. Sa plaza lang naman yung banda yung school nila. So, si mama naman is maaga siya. Umaalis mga six thirty. Umaalis siya kasi nagte-therapy sila. Meron kasing therapy dito sa plaza banda na libre lang. So, yung parang umiinom sila ng tubig health. Ganito na tubig guys, oh. Binibili nila. Para siyang, ano siya, Japanese water siya. Ito lang yung binibili. Ito lang ginagastusan nila doon. And then, meron daw silang electric chair. So, every morning talaga si mama nagro-routine. Napakaaga. Doon siya pumupunta every day. six thirty, alis na yan siya. Pero kumakain na siya dito bago maalis. Tapos nauwi siya mga alas nuwebe. Si Diday naman alas um, quarter to eleven yung out ni Diday sa school. So, since si Mark is um, everyday yan siya naghahabal-habal.
Yan yung uh, madali lang yan nakukuha si Diday kasi nasa plaza lang naman. So, very convenient talaga pag dito sa sentro ba. And ako minsan, ayan, since nasanay-sanay na yung mga tao dito, lalo na si Diday at saka si Mark na pwede ako minsan maaga pumunta doon after paghatid kay Diday sa morning sa school. So, parang nasanay na kami and kayang-kaya naman siya. Napa, napakadali na lang ba. Ganun. Lalo na pag pinush ko na makakapag-upload ako dalawang beses sa isang araw, ganun. Sanay-sanayan lang talaga. Nung una guys, akala ko hindi ko kaya. Hindi namin kaya kasi, di, syempre mag-a-adjust tayo, no? First day of school ni Diday sa kinder, hanggang sa nag-grade one siya. So naisip ko, kaya naman pala. Sanay-sanayan lang talaga. So ganito yung routine ko every morning pag merong pasok yung bata. Maaga, alas sais. Pinaka, ano na to yung alas sais, gising na ako niyan. Tapos mag-iinit ako ng hot water kasi malamig ang tubig pag umaga. So, nag-iinit ako for Diday yung panligo niya ba. Tapos, kailangan may sabaw sa morning kasi Diday, isanay talaga siya sa sabaw. Sabaw or omelette. Ganon yung ulam niya for morning. Routine, routine lang talaga, no? Sayan, sanayan lang talaga. Yun lang. Ang aking routine every morning na mga ganitong oras. six to seven. And then after neto, maglinis-linis. Mag-i-edit. Ano pang pwedeng gawin. Baka pumunta kami dun sa bahay na pinapagawa ngayon kasi yung mga dingding daw is parang nag, na ano na yung mga dingding ba? Nagigiba na siya. Kusang nahuhulog na yung mga dingding na mga nandun na luma. So, I think balbagin nila ng Mark yun kasi baka dun pumunta sa may daanan banda, baka may mahulugan, ganun ba? So, baka magbakpak sila doon mamaya. And then, doon na tayo mag-update ulit sa sahod kasi pinag-uusapan pa namin ni Mark talaga kung ano yung next namin na gagawin ngayong sahod. Wala pa talagang final na decision kung ano yung gagawin namin next. Basta, malalaman nyo yan sa sahuran kung ano yung next natin na step. So, hanggang dito na muna ang ating first upload for today dito sa bahay. So, um, iro-routine ko din yung dito sa bahay. At least kahit paano, nakikita niyo naman yung routine namin dito sa bahay. Thank you! Ingat po tayong lahat!